May price na pala to, one two, mga kapilipi. Uh, feeling ano, alam niyo na, ang pangbabae kasi ito, uh, itong gawang uh, gawa ng water lily. one two, may presyo na pala to, mga kapilipi. May mga price na nga pala to. Mga, mga bags nila dito. Ayan. Ayan. Ano sir, may, sir, may napili ka sir? Ito, tingnan natin to. Ito, uh, six hundred eighty, mga kapilipi. Pang uh, ano na to? Pang disente. Ayan na. Tapos ito naman yung bags nila. Ayan. Wow. Uh, one thousand one hundred fifty yung kanilang shoulder bag. Ang ganda nito, mga gawa ng uh, gawa ng water lily. Mga may mga price na pala. Ito.